Wala na, wala na, pre. Hindi na tulad dati, no? Ang dami naglalaro eh. Ngayon kasi wala na eh. Busy na mga tao ngayon eh. Siguro, nung mga back twenty twenty-one, twenty twenty, nasa... Ang nabawas siguro ngayon, mga eighty percent siguro eh, no? O mga sixty percent talaga nabawas na player. Back to normal na kasi ngayon eh. Iba kasi yung pandemic eh. Hi! Putang ina, pag E I pa rin to. Hel- hello? Sana mag-reply. Idol, shoutout kay Jam. Oy, Jam! Shoutout, Jam! Tangina, E I kaya ata ulit to. Putang ina. Ba't nilalaban tayo sa E I? Hindi, sa tingin ko hindi to E I. Sa tingin nyo, A I to hindi. Sa tingin nyo, pre, A I to hindi. Sa tingin nyo, pre, A I to hindi. Hindi nagre-reply eh. Hoy! Iba kasi pag A I gumalaw eh, no? Patay na to. Uy, gago ba? Oh, putang ina, A I talaga to eh, no? A I na naman? Tang ina naman, oh. Ang dami nyo na, oh. Nakaka-bad trip naman, oh. Bakit ganun? Puro A I yung kalaban! Putang ina, Moonton to. Nakaka-bad trip ka, Moonton, ha? Hindi, kailangan mo... Parang ganun siguro, pre. Kailangan mo manalo dito. A I ito eh. Literal na A I. Galawan pa lang, putang ina, mga supot. Ay, naku. Kahit anong gawin mo, tanga. Mm. Patay ka na. Mm, sige, takbo. Mm. Sige, putang ina mo. Mm, takbo ka pala eh. Oh. Mm, na. Sige. Mm, na. Mm, sige. Patay na to. Mm, na. Mm. Ay, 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 ay! Ay, ay. Ay, ay. Buisit. A I, A I pa rin kalaban natin. <laughs> <laughs> Hindi, puro A I, pre. Literal, pre. Pag nagkakan, pre, baka muted mga pre. A I nga. <laughs> Hindi, baka masayang yung star nyo eh, no? Continue na lang natin. Tuloy na to, pero alam ko A I to, A I to. Literal to na A I, pre. Oh, mga galawan, oh, mga supot, oh. Oh, kita mo yan? Pero lapit pa ako namatay dun, oh. Okay, pagalingan na lang kayo. Sino mag-M V P? Siya M V P, siya mananalo ng skin kasi wala pa namang nananalo eh. Oh, di ba? Ang galing ni ka, no? Habulin nyo si Odette! Habulin nyo si Odette para malamangan nyo, samahan nyo! Ipapatay nyo! <laughs> Oh, lamang na si Odette sa inyo. Oh. Siya na mananalo ng skin. Kaya lang, E I kalaban eh. Nakaka-bad trip. Si Edith, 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 Edith. Oh, patay si pare, oh. Oh, wala na. Oh, tumataba na. Monster kill na si Edith na. Paano na kayo makakahabol niyan? Min, E I talaga, min. Literal na. Kita niyo yung galawan? Ayan yung galawan, pre. Basahin niyo mabuti, min. E I to. Kahit anong, kahit anong sabihin niyo, E I to. Mababasa mo talaga yan. Oh, putang inang galawan niya, no? King ina, may, may, men. Pag nagagalingan ka sa galawan nila, tangina, men, magpakan ka na. Magpakan ka na, pre. Magpa... Pa-check up mo na yung itlog mo. Sige lang, kan, ituloy natin to para may mananalo na. Kanina pa naman walang nananalo eh. Na, triple kill na. Oh, sakay. Naku, pumunta na kayo kay Edith. Mananalo na siya ng epic skin. Abaw! Kailangan yung lamangan si Edith. Ba't puro <laughs> computer kalaban? <laughs> Iwan ko kay Moonton. <laughs> Ang ina no, ba't kaya ganun? Ay, ay putang ina, flicker-flicker pa oh. Ano ah, ano ka? <laughs> May mga pa-flicker-flicker pang nasalaman oh.
Ay, mga pa-flicker-flicker pang nalalaman. Uy, gagi, lumapit po. Patay kang bata ka ba? Uy, triple kill, oh. Ayan, sa manyak, manyak, manyak. Bigay natin manyak sa kanya. Manyak, manyak, manyak. Ay, sayang naman. Putang ina, min. Sasabis na lang kaya tayo, pre. Wala, puro yan mga kalaban, eh. Okay, abuso, abusuin na natin to. Abusuin na natin to, pre. Puro A I, puro A I talaga kalaban, babes. Ha? Puro A I kalaban! Puta, naglipa si Bruno. <laughs> Ba't nag-quit? Ayan na, puta. Puro A I kasi kasama, pre. A I kalaban, all mid na sila eh. <laughs> Ah, putang ina, yan na. Ala. Eh. Oh, grabe, oh. Sino kaya mananalo ng uh, M V P? At siya na ang mananalo ng epic skin sa ngayong araw na to! Tara, savage kayo. Putang ina, sayang to. Kahit, kahit makakabawi lang tayo ng savage. Sino kaya mananalo ng epic skin today for every day? Wala, tinatapos na ni pare. Sino kaya mananalo? Gigil na siya, oh. <laughs> Gigil na, oh. Wala, gigil na. Sino ba? Oh. Akala ko ulit to. <laughs> Wala na to. Wala na, maubos star nyo, pre. Pag ulit pa tayo, ubos star nyo. <laughs> Kakaulit natin. Uy, sa sasabits kaya tayo? Record pa yan eh. Record yan. Ah, tinatapos na ni Odette eh. O, di ba?
<laughs> Okay, nanalo si Edith dito. Siya, siya, siya panalo dito, literal eh. Ayan. Pero ang pangit no, puro A I kasi eh. Walang ka-challenge-challenge eh. Si Edith to, Edith. Ayan no. Ala! Gago si Hanabi! Oh my God! I'm sorry, I'm sorry. So, akala ko si Edith ang nanalo eh, no? Tinapos niya pa talaga. <laughs> Oh, tangina si... Si Kan pala nanalo. Oh my God. Anyway, congrats sa inyo lahat. Si Papi Chu. Ayan, nanalo si Papi Chu. Let's go.